Albay, Care 104.3 DWAY-FM, and Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapit Bisig.
In Tacloban City, 97.5 DYFE FM, Unang Tugon ng Pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, The Sweet Voice of Salvation. And Cebu City, Up 987 DYFR FM, Life Changing.
In Cagayan de Oro City, 103.3, The New J, DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. And also through our online streams and mobile apps.
FEBC Philippines. Until all have heard.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sinasabi po sa Unang Korinto 7:5, kaya huwag ninyong ipagkait ang pagsiping sa inyong asawa, maliban na lamang kung napagkasunduan. Ako po muli si Brother Randy ang magpapatotoo sa inyo rito sa Tanikalang Lagot kung paanong nakasingit ang tukso sa aming mag-asawa mahigit 20 taon na ang nakakalipas.
Mabuti naman nasabi mo sa akin, Randy.
Ang alin, mahal kong asawa?
Na kaya ka pala dumadalo noon sa ating fellowship. Hindi para makinig ng pangangaral ni Pastor, kundi para palagi mo ko makita.
<laughs> Oo, ganyan ang pagka-inlove ko sa iyo eh.
Baka naman hanggang ngayon, si Delia ang nasa puso mo at hindi ang Panginoong Heso Kristo.
Hindi na. Si Jesucristo ang una sa lahat ng buhay ko. At ikaw naman ang the only woman in my life.
Wow ah! <laughs> Mahusay pala mag-English ang mister ko.
Siyempre naman, kahit grade 6 ang natapos ko, natututo akong mag-English dahil...
Dahil?
Yun lang ang memory akong English eh, na magtapat ako sa iyo.
<laughs> Alam mo, natutuwa rin ako sa ating love story. Nang makita ni Pastor na tinutulungan mo ko sa paglalaba noon, agad niya tayong ipinakasal.
Nabigla rin ako eh. Nagtulungan pa nga sila sa paghahanda sa ating kasal.
Dahil ang katuwiran ni Pastor, para tayo magkaroon ng pamilya. Medyo may edad na rin kasi daw tayo.
Ilang anak ba ang gusto ng misis ko?
Ayoko ng marami. Ang mahalaga, kung bibigyan tayo ng Diyos ng anak, kaya nating maitaguyod, lalo na ang kanilang kinabukasan.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call?
Mahal, bakit magwawalong taon na tayong kasal eh? Hindi pa rin tayo makabuo ng baby?
Hindi ko nga rin alam eh. Wala naman sa lahi namin ang hindi nagkakaanak.
Wala rin naman sa aming angkan.
Baka ayaw pa tayong bigyan ng anak ng Diyos. Masyado pa tayong busy sa ministry.
Oo nga, sa darating na linggo, sasama pala ako kay Pastora sa pagmimisyon sa isang barangay sa Calauan, Quezon.
Ah, bago ka nga pala sumama sa misyon, may dayo sa ating lugar.
Sino ang dayo sa atin?
Isang lalaki. Nagbebenta siya ng mga gamot.
Wala naman tayong sakit.
Ay, malay mo. Baka may inaalok siyang gamot para magkabibi na tayo.
Oo nga, ano. Sige, saan siya makikita?
Bukas, daraan siya sa ating lugar. Tatanungin natin siya.
Sana meron. Gusto ko na magka-baby tayo eh.
Mga misis na gustong mapanatili ang kanyang kagandahan, bili na po kayo ng aking gawang produkto.
Randy, yun yung sinasabi ko sa iyong dayo, oh. Marami raw siyang binibentang produktong gamot.
Siya ba? Tatawagin ko siya. Pare, daan ka muna rito sa bahay namin. Interesado ako sa iyong produkto.
Yes na yes! Coming, sir! Narito na po ako, sir!
Tuloy ka sa bahay namin.
Salamat po, sir.
Maupo pa.
Salamat po.
Ang bait mo naman pala.
Yes po, ma'am. Kailangan maging mabait sa customer para naman maraming tumangkilik sa aking produkto.
May ibinebenta ka bang gamot para makabuo kami ng baby angel?
Mayroon po. Mga ilang buwan lang maglilihi na ang misis mo.
Talaga?
100% yes na yes.
Baka naman ang mahal ng gamot mo.
Ang produkto ko po, pangmasa ang halaga. Kailangan lang inumin niya araw-araw ang tableta sa loob ng 3 buwan.
Sige, bigyan mo kami ng mga tableta. Sana makatulong yan para maglihi ang aking misis.
Ipapuputol ko po ang isa kong daliri kung hindi maglilihi ang iyong misis.
Talaga lang, ah?
Sayang ang kagandahan at kagwapuhan ninyong mag-asawa kung walang iyak na baby.
Oh, bakit? Mahal, bakit ka nagsusuka?
Ewan ko ba? Baka nalamigan ako kahapon. Kain kasi ako ng kain kahapon ng maasim na prutas eh.
Halika, pahinga ka muna. Mamaya nga pala, pupunta ako sa bayan ng Kalawang.
Kung may mangga kang makikita ron, ibili mo ko ha.
Baka kaya naglilihi ka na.
Hindi ko alam eh.
Tiyak ko, naglilihi ka na nga. Praise God! Mabisa ang mga gamot na nabili natin sa estranghero.
Oo nga. Epektibo yung mga binili nating gamot.
Sa wakas, sa loob ng 8 taon nating pagsasama, nakabuo rin tayo.
Basta, huwag mong kakalimutan ng maasim na prutas ha, sa pagbalik mo.
Yes na yes. Sasabihin ko to kay Pastora. Dadalawin niya tayo bukas. Pastora, good news po.
Ang sese ng mukha mo, Randy. Bakit kaya? Anong good news?
Magkaka-baby angel na po kami.
<laughs> Sa wakas, pagpapala ng Diyos sa inyong mag-asawa ang baby angel.
Magiging katulad siya ng kanyang ina, manganganta dati sa worship service.
Sana nga.
Oh, Delia, may sakit ka ba?
Malungkot kang magsalita.
Wala po, Pastora. Baka dala lang po ito ng aking paglilihi.
Randy, mabuti pa, magpatay ka ng manok. Magluto ka ng tinola. Pakainin mo ng tinolang manok si Delia para agad siyang lumakas.
Opo, Pastora. Ngayon din manghuhuli po ako ng manok sa bakuran namin.
Randy, may sasabihin sana ako sa'yo.
Sa handa ba ng unang buwan ng ating anak?
Hindi yun.
Anong sasabihin ng mahal kong asawa?
Randy, pinagtaksilan kita. Hindi ikaw ang ama ng aking anak.
Paanong nangyari yun?
Habang kasama ka sa pagmimisyon, pumupunta rito yung nagbebenta ng gamot. Iba ang epekto ng gamot na binili natin sa kanya, Randy.
Ibig mong sabihin?
<laughs> Oo. Matapos kong inumin yung mga gamot, hindi ko na alam yung ginagawa ko.
Diyos ko! Manloloko pala ang manggagamot na yon!
Randy! Patawarin mo ko! Naging taksil ako sa iyo! Patawarin mo ko!
Kahit masakit sa aking kalooban, pinatatawad kita. Biktima tayo ng panloloko ng peking manggagamot na yon.
Salamat, Randy! Salamat sa iyong pag-unawa!
Kahit nangalunyapo ang aking asawa, pinatawad ko siya. Itinuring kong tunay na anak ang bunga ng kanyang pagkakasala. Nagpaloko kami sa huwad ng manggagamot. Naging masaya muli ang aming pagsasama. Nagpatuloy kami sa paglilingkod sa Diyos. Purihin ang Diyos sa kabutihan niya sa amin at sa totoong pagpapatawad ko sa aking asawa. Dapat tuparin ng lalaki ang kanyang tungkulin sa kanyang asawa at ganun din naman ng babae, sapagkat ang lalaki ay may karapatan sa katawan ng kanyang asawa at ganun din naman ang babae sa kanyang asawa. Unang Korinto 7:3 hanggang 4.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa ikalawang padalang liham ni Randy De Guzman ng Camarines Norte. Binigyang buhay nina
Ariel Basas,
Janelle Briones,
Nancy Lasarte,
Buddy Gallo.
Mula sa panulat ni Marlon Cruz, sa produksyon Jerry Peñalosa, sa pamamahala at direksyon Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV.